Magandang gabi mga kasari. Yung aking tindahan, marami ng mga wala mga kasari. O nung lagayan ko ng mga chichirya, wala na. Nasaid. As in said talaga mga kasari oh. Kasi ilang araw kami hindi nakapamili mga kasari dahil may alaga akong mga apo. Kaya hindi kami nakakapamili. Dalawa kasi yung alaga ko mga kasari. Tig-isa kami nung isa kong bunso kong anak. Kaya hindi talaga namin magawa mamili. Dahil kanina, isa lang alaga namin. Kaya inutusan kong mamili yung aking isang anak. Wala siyang, wala akong alaga kanina kaya ako ang nag-alaga nung alaga niya. Mga garapon ko mga kasari talagang as in said talaga oh. Yung tinapay is wala na rin. Ayan, isang garapon na lang mayroon, pero mayroon pa ako dito mga kasari oh. Dalawang klase. Kulang kasi yung lagayan ko kaya dito ko nilalagay yung iba. Ayan. Mga candy mga kasari, hindi ako bumili kasi kulang kami, kinulang ako sa pera kanina kaya bukas na lang siguro yung mga candy. Kasi pareho kami ng anak ko walang alaga bukas. Kaya bukas na lang, mamimili na lang ulit. Ang binili ko lang mga kasari, yung mga chichirya. Ayan, para magkaroon naman ng laman to. Kaya ang pangit tingnan mga kasari pag walang laman, no. Ang pangit. Pero ang pinamili namin kanina mga kasari, mga importante. Ayan, mga sabon-sabon, ayan oh. May bakante oh. Ayan. Mga shampoo, bakante. Ayan guys, mag-unboxing muna ako. Samahan niyo ako mag-unboxing ng pinamili namin kanina guys. Ayan mga kasari, ito nga pala yung pinamili ng anak ko kanina. Oh. Bali, ano to, lahat mga kasari, one six. Ayan. Bali, one six lahat na pamili niya. Tapos, nang itong gabi naman mga kasari kasi dumating yung anak ko at binigay niya yung sahod ko sa pag-aalaga ng anak niya. Ito naman yung pinamili ko. Ito, dito lang yun sa barangay namin pinamili mga kasari dahil may grocery naman dito sa aming barangay. Kaya dito lang yung pinamili. Tsaka mantika. Ayan. Anim na boteng mantika.
Ayan. Mga importante kasi ito mga kasari, butit ano, dumating yung anak ko, binigay niya yung sahod ko. Mga importante kasi itong kailangan bilhin pa. Kasi ito sa bayan to binili ng anak ko. Tapos ito, importante din to. Ito, importante rin, pero mas importante rin to mga kasari, oh. Itong pinabili ko sa anak ko. Ayan mga kasari, mag-unboxing muna ako. Ito mga kasari, oh. Mga puro sabon at saka downy ito. Wala palang free yung nakuha niyang ano. Wala palang free yung nakuha niyang Ariel na liquid. Kalahati lang binili. Kalakalahati lang ako kung bumili mga kasari dahil maliit lang ang puhunan ko. Ayan, wala siyang nakuhang free na sa liquid. Yung downy naman na tatluhan kasari, mga kasari, may nakuha siyang free na isa. Kalahating dosena lang ito mga kasari, pero may free isa to. Dagdag kita na rin. Yung antibac, yung Sunrise naman may free din. Yung Sunrise. Malaking tulong, malaking bagay na rin yung may free isa mga kasari. Kaya pag namili kami mga kasari, talagang hanap namin yung may mga free. Kasi malaking bagay na yung mga free-free. Ito namang liquid na Breeze, wala, walang free. Yung kalahati lang din. Ayan. Ito naman yung mga chichirya mga kasari, oh. Alam niyo ba mga kasari, pag namili ako ng mga chichirya, apat-apat lang. Bawat isang klase, apat-apat lang kasi para marami, para maraming klase akong mabili. Eh, maliit nga lang ang puhunan, kaya apat-apat lang. Ito rin din, apat lang din.
Dumikit sa plastic. Ayan. Rinbe, apat lang din. Ay. Apat-apat lang mga kasari para marami akong klaseng mabili. Para marami-raming klase ang mabibili namin. Ayan, pisda, apat lang din yan. Clover, apat lang din. Ito, Piattos, apat na piraso lang. Dahil maliit lang naman tong tindahan namin mga kasari, kaya tama na apat-apat. Marami kasi akong kalaban dito mga kasari, kaya hindi ako pwede magtinda pati na marami. At wala namang ibibili rin na marami mga kasari. Kaya okay lang yung apat-apat, basta may laman lang ang tindahan mga kasari. Kasi kahit piso-piso yan, malaking bagay na rin yan mga kasari. Kaya isang balot na Max. Bumili rin pala siya. Tapos Sunsilk, isang balot. Tapos Fudgee Bar, yung iba't ibang flavor ang binili niya. Ayan mga kasari, oh. Halagang one five yan mga kasari. Marami-rami din. Ayan. Madami-dami din yung one five. Tapos nagpabili rin ako ng ano, Nestea na apple ang flavor. May ano, may piring isa daw. Tapos may dagdag ano, bali twenty-two ang dagdag kita daw sabi dito. Ayan. Dagdag kita na rin yung mga kasari. Tapos breadstick, isang balot. Ito pa yung ibang mga shampoo at sabon mga kasari. Oh. Ang bigat kaya isa-isahin ko na lang. Pabili ako na isang dosenang ano, Head and Shoulder. Ayan, may free ding isa.
Tapos, ano naman, Surf liquid. Dalawang, isang dosena na pinabili ko mga kasari kasi medyo mura lang naman ang ano nito. Nasa forty lang mahigit yung kalahati. Kaya isang dosena na pinabili ko kasi mabenta kasi sa akin yung mga liquid mga kasari gawa ng ano, ang mga kapitbahay ko dito puro mga automatic yung washing nila. Tsaka isang habang, isang baritang perla blue. Tapos, Tide Jumbo. Yan. Tide Jumbo. Tapos, ano, Todo Tipid. Madami-dami din pala yung one five mga kasari. Oh. Kahit paano, madami-dami pa rin yung one five ko. Yung nabibili sa one five at saka Tide powder na tatluhan mga kasari, may free. May free isa. Yan, dagdag kita na yung isang free. Bumili rin pala siya ng Kopiko. Hindi ko naman nilista ito mga kasari pero bumili siya. Kasi wala na rin akong Kopiko mga kasari pag may bumiling sigarilyo. Wal-, may gustong bumiling candy, wala na akong maibigay. Butit bumili siya. Max, Max at saka ano, ito Kopiko. Tapos yung pabili pala ako sa kanya ng two, yung two hundred milliliters, dalawa lang. Okay na yung dalawa mga kasari, basta mayroon lang, mayroon lang ako nito. Kasi ilang-ilang bahay lang kasi itong nabili dito sa ating mga kasari. Isang compound lang kasi dito mga kasari ang bahay. Tapos ilan-ilan lang yung nabili sa akin kasi yung iba nag-grocery. Kaya ilan-ilan lang pag naubusan sila tsaka sila tatakbo sa tindahan. Tapos meron din palang ano, patis, dalawa lang din mga kasari. Ganun lang ako kung bumili mga kasari, dala-dalawa, apat-apat. Basta mayroon lang, basta kumpleto lang laman ng tindahan ko mga kasari, basta kahit dala-dalawa. Okay na yun. Tapos yung sa bote na ano, patis din, dalawa. Kasi wala na ako.
Tapos, Datu Puti na toyo, nasa bote. Dalawa din. Ayan. Tapos, ketchup naman na nasa bote. Dalawa din. Ayan mga kasari, oh. Madami-dami din yung aking one six mga kasari, oh. Ayan. one six na yung mga kasari, oh. Ayan. one six na yan. Tapos mga kasari, ito naman yung pinahabol ko dito sa grocery lang dito sa may amin mga kasari. Ito naman ang laman. Dalawang kahang Camel. Tapos isang isang haba na swak. Ayan. Isang habang swak. Buti na lang mga kasari, mayroong nabibilhan ako ditong grocery sa amin kasi malaking tulong din yun. Hindi mo na kailangan mamasahe. Tapos isang kahang Marlboro Red. Isang kahang puti. Marlborong puti. Tapos, kalahating dosenang ano, ay, kaya pala nasa nine hundred na pamili niya. Isang, isang haba pala na kapeng pula ang pinamili niya kasari, oh. Asawa ko kasi ang bumili nito, nagpadala lang ako ng listahan. Kalahati lang pinabili ko eh. Nakalagay naman dun sa listahan, kalahati lang. Isang haba ang binigay. Tapos, pupunta naman kasi kami bukas ng bayan mga kasari. Kaya ito, isang dosena lang pinabili ko ng kapeng stick. Kasi medyo mahal kasi dito mga kasari. twenty lang kasi mahigit to dun sa bayan mga kasari. Dito thirty. Ayan. Kaya pupunta naman kami bukas ng bayan. Kaya ito lang pinabili ko, kala isang dosena lang.
Tapos, apat na kanton. Ayan. Tapos, ang kasama nito mga kasari, ito, mantika. Anim na mantika. Yan. Dito lang yan sa barangay namin mga kasari. Dito kasi sa barangay namin mga kasari, yung grocery dito. Kahit paano, may tinutubo naman ako. Kaya okay na rin yun, kaysa naman wala ang tutubuin. Kahit pa piso-piso mga kasari, pag pinagsama-sama mo, marami na rin yun. Malaking bagay na rin yung mga kasari. Pag sa ano kasi mga kasari, itong mga sabon-sabon katulad nito. Sa bayan ako namimili kasi pag dito ako namili nito, wala akong tubo. At saka itong mga ganito mga kasari, sayang kasi yung mga ano, mga pre. Minsan sa ano, sa mga ganito tulad nito. Pag sa bayan talaga ako na, namimili mga kasari, isang dosena na binibili ko nito. Pag kaya ng pera. Tulad nito, may pre. Ito wala namang pre. Minsan ito may pre. Itong liquid na to, lagi kami nakakakuha ng pre. Ngayon lang kami hindi nakakuha mga kasari. Ayan. Yung napamili nga pala dito sa barangay ng mga kasari, ito yung napamili ng asawa ko. Oh. Nasa nine hundred sixty-five. Titingnan ko nga pala yung kape. Ah, wala pala akong nakalagay kung ilan yung bibili mga kasari. Oh. Kaya isang haba ang ano, nilagay niya. Buti na lang mga kasari, isang libo yung padala ko kung hindi kukulangin siya sa pamimili niya. Ayan, naka nine hundred sixty-five. Buti isang libo yung padala ko. Ayan. Kaya malaking tulong din yung mga kasari kasi ang Marlboro niya, may tinutubo naman ako sa isang kaha, twenty-five pesos. Yung Camel naman, ang benta ko siyete, kaya twenty mahigit yung tubo ko. Pero may nabiling siyete, may nabili din sa S, pero pinagbibigyan ko na lang kaysa naman ano, naka-stock lang dyan yung sigarilyo ko. Sa madaling araw kasi mabenta yung sigarilyo ko mga kasari. Yung swak eighty-five ang isang haba dito sa grocery dito sa may amin. Ayan yung kape mga kasari, oh. trenta. Ayan, thirty ang isang haba. Isang dosena.
Ayan, yung kape namang twin kulay red, one twenty-three ang isang haba. Kahit paano mga kasari, may tubo naman akong ano, mga limang piso at sampung piso sa isang haba na ano, kape. Ganyan lang mga tubo ko mga kasari, okay na yun. Sa mantika naman mga kasari, oh. Kahit, kahit paano may tinutubo naman din ako kasi dito sa kanya one forty-three ang anim. May tubo akong ano, trenta mahigit. Malaking bagay na rin mga kasari kaysa sa wala akong tinutubo, kaysa naman tambay-tambay lang ako dito. Upo-upo. Wala naman akong makukuhang pera. Kaya nagtsatsaga ako dito sa may sa tindahan mga kasari kahit piso-piso lang ang tubo. Kasi pag hindi tayo dumiskarte mga kasari, wala tayong kikitain. Sa tindahan kasi mga kasari kahit pa piso-piso, pag inipon, pinagsama-sama mo yun, malaking bagay na rin yun mga kasari. Kahit maliit lang tong tindahan ko mga kasari, okay lang. Kahit okay lang na kahit konti lang kita. Ayan mga kasari lahat oh. Bali dalawang libo pala siya lahat. Ayan. Kaya lang dalawang libo mga kasari kasi ano, eh, pinamili ko rin yung sinahod ko sa alaga ko. Yung apo ko kasi mga kasari, may, may upa kasi yung pag-aalaga ko, inupahan ako ng anak ko. Kaya kahit paano eh, nakakatulong yung pag-aalaga ko pangdagdag ano, puhunan dyan sa tindahan. Ayan. Ayan, dalawang libo mahigit yan mga kasari. Ayan. Marami-rami din mga kasari kahit paano. Ayan mga kasari. Magdi-display muna ako mga kasari. Ayan guys. Nagkalaman-laman ng aming tindahan. Na-display ko na yung pinamili namin kahapon. Ayan. Pero may kulang pa guys. Oh. Palaman. Wala na akong palaman. Kasi ayan ang mga chichirya ko na i-display ko na rin guys. Ayan. Ayan. Hindi katulad kahapon guys. Ang pangit tingnan nung walang laman. Ngayon, oh, nung nagkalaman guys, so ang ganda tingnan. Ayan.
Yung garapon ko guys, mamaya lalakad kami sa bayan. Para magkaroon ng laman to guys. Mamimili kami ng mga panglaman dito. Ito naman yung mga shampoo ko guys. Oh. Downy shampoo. Ayan. Dito naman yung mga pigtas-pigtas ko. Ayan. Yung garapon ko ng tinapay, ayan, may laman na rin. Yung mga kape-kape ko guys, kompleto pa naman. Mga ano lang bibili namin mamaya. Mga candy. At saka kunting dilata kasi wala na akong corned beef na Argentina. Ayan, yung wow ulam, isa na lang. Ayan. Tingnan mo guys, so kaninang, ngayong araw lang ito guys, so naka eight hundred na ako guys. Yan ang ipamimili namin mamaya guys, kung ano yung wala dito sa tindahan. Sukal. Yung itlog ko, kalahating tray lang ako kung mamili guys. Ayan, mantika. Anim, anim na bote lang kung ma, anim na bote lang kung mamili ako guys. Ketchup, bibili rin ako mamaya at dadalawa na lang eh. Ayan guys, hanggang dito na lang tong vlog ko guys. Maraming salamat sa panonood.